Masipag yan.
Donat. Gila ka.
Dili.
Tao na ito, ay gili.
Kaya Yan.
Yan ay. Dalawang batang masipag.
Yan po yung mga server. <laughs> Mga client lang po kami.
Post na YouTube.
Basta kami naging YouTube na namin. Pakita mo yung titi mo, ginaganyan mo tayo.
Toy! Toy, atin na ako kin YouTube eh. Iwar sa sir. Search ka na ako.
Sabing kang kay, ngipin ni Boboy, nakanalasing nga kasi.
<laughs>
The place na.
Nino?
Nakanalasing kang color kang palangge, tama ka.
Oh.
Wala
Oh, <laughs> oh, ano niya, ano niya. <laughs> Tignan na ka.
Takarang eh.
Toy, yakar ka toy. Amo ko.
Sila masipag ako kay naging kay YouTube.
Sakto tayo mo 2 minutes, pwede na ito. Pataas mo lang eh.
Damo, picture mi ta damo. Mo. Lari ka sabi meron ano da.
Ali, maninap lang kayo din. Papunta lang kayo din. O, magbalik lang rin kanyan din.
Money.
Oh, bala, patamatagtag ka, bala.
Pulis mga pulis niya na.
Susula po kayo, taka. Kalungkot na rin ko yung anak ko. Tay.
Ayan po ang mekaniko. Po ang mekaniko natin.
Nakakapanyilip na eh. <laughs>
Kaya tami tanggal ray.
Mekaniko, nagpa-filter siya.
Aba ko ay tang anak ay, bisaya ka nung mga kay kay YouTube. So, <laughs>
Hoy, sikat! Kaya ba magkapatid?
<laughs>
Oh, ito po yung isa.
Ay, pwede na ako magkain. Toy! Basta po na.
Na, una, managpit ko nakuta, pitali mo rin sinamaw.
<laughs> Live interview, live interview.
Taramon, taramon mo.
Oh, cameraman, cameraman. Dito po tayo sa... <laughs>
Live interview kami. Gamit sa lahat ng bakod.
Oy, live interview!
Ito.